Bago nating simulan ang karugtong ng ating kwento, shoutout muna sa mga nag-like at comment. Maraming salamat. Huwag nyo din pong kalimutan mag-like, comment at share sa mga susunod pa nating upload na videos. Malaking tulong po sa aming mga content creator ang pag-like at share para sipagan kaming gumawa at mag-upload ng mga videos. Sa karugtong ng ating kwento, sa labas ng B-rank na kuweba, kung saan ang lahat ng mga manlalakbay ay naghihintay dito, biglang nagulat at hindi makapaniwala na lumabas sa notification na ang manlalakbay na si Tsukashiro Tsuyoshi ay nagawang linisin ang B-rank na kuweba na may oras na apatnapu't limang minuto at tatlumpu't anim na segundo. Ang pinakamaikling record na isang oras at limang minuto at labinlimang segundo ay napalitan. Ang kauna-unahang mag-isang naglinis at kasalukuyang pinakamaikling record ng kuweba na mayroong apatnapu't limang minuto at tatlumpu't anim na segundo. Nagulat dito ang vice captain at hindi makapaniwala na ito ay imposible. Pinagsisigawan din ang mga babaeng nakapalibot sa kanya na ito ay imposible na nagawang maklear ng isang tao lang. Bigla namang napatayo si Lorraine sa kanyang pagkakagulat na halos matapon na ang kanyang iniinom na tsaa. Nanlaki pa ang kanyang mata, sinabi niya na nagawa talaga nito. Ang dalawang tagapagsuri ay nagtataka kung nasaan si Tsukashiro Tsuyoshi at bakit hindi pa ito lumalabas. Sinasabi pa ng babae na ang forty-five minutes at tatlumpu't limang segundo na solo clear. Ang ganitong uri ng data, hindi nito natuloy ang kanyang sinasabi dahil naglalabas ng malakas na enerhiya ang portal na halos lahat ng mga tao na nasa harap nito ay tinatakpan ang kanilang sarili dahil sa lakas ng bugso ng enerhiya na nanggagaling sa portal. Kaya naman napapatanong na lang ang isang lalaki kung ano ang nangyayari. Unti-unting lumalabas dito ang ating bida na makikitang halos maraming sugat sa kanyang muka. Nang makalabas siya ay halos parang pinagmayabang niya pa ang espada na kanyang nakuha dahil itinaas niya pa ito. Pagkatapos ay dahan-dahan na siyang bumababa sa hagdanan na halos ang lahat ng tao ay hindi na makapagsalita. Ang isang lalaki ay nagtatanong kung anong klaseng layuning pumatay ang kanyang nararamdaman. Ito kaya ang dugo ng boss na kumakalat sa kanyang katawan. Sabi naman ng babae na kahit ang dugo nito ay humalo na sa dugo ng halimaw, ang isa naman ay sobrang namamangha dito.
Seryosong naglalakad ang ating bida at nag-iisip. Sinasabi niya sa kanyang isipan na maraming tao dito. Hindi siya mapakali dito. Kailangan niya ng makipagkita kay Chairman Suzuki ng madali, at mag-apply sa Supernova Tournament Qualification. Sa Adventurer Union Headquarters, bigla namang may umagaw ng atensyon ng lahat ng mga tao. Tinatanong niya ang ating bida kung gumamit ba ito. Nagtinginan dito ang mga tao at sinabi pa nito na huwag itong gagalaw sa kanyang kinatatayuan. Ang nagsalita pala ay ang Vice Captain. Galit pa nitong sinasabi na walang paraan ang isang hamak na D-rank na magawang talunin ang boss ng B-rank na kuweba na mag-isa. Sa tingin niya ay ito ay gumamit, kung hindi, paano ang ganitong bagay ay naging posible. Nagprotesta naman ang lahat na sumasang-ayon at sinabi pa na ito ay katawa-tawa. Sigurado sila na ito ay gumamit. Sinabi pa ng isang lalaki na tama ang Vice Captain kaya ipaliwanag niya ang kanyang sarili. Tumalikod lang dito ang ating bida at humingi ng tawad. Sinabi niyang may naghihintay sa kanya. Kailangan niyang magmadaling bumalik sa Adventurer Union Headquarters at wala na siyang oras para dito. Galit naman na sinabi ng Vice Captain na ito ay guilty kaya gumagawa ito ng dahilan para makatakas. Kung ang kapangyarihan nito ay totoo, makipaglaban daw ito sa kanya ng one-on-one. Kapag nagawa siya nitong talunin ay kikilalanan niya ang record nito. Kalmadong bahagyang lumingon dito ang ating bida at sinabihan niya ito na katawa-tawa. Kaya naman nagalit dito ang Vice Captain. Pinagsigawan niya sa lahat na tingnan nila ito na nagpapanak at tumatakas. Iniisip niya na siya ay Party Wild Rose Vice Captain at may antas tatlumpu't lima na mage na may combat power na labing walong libo. Gagawin niyang pagsisihan niya ito na nagsasalita ng ganito sa kanya. Bigla naman pumagitna dito si Hunter Cha, ay hindi pala si Captain Lorraine pala ito. Nakikiusap siya sandali. Tinawag niya ang ating bida at sinabi niya kung nagawa nitong makamit ang ganitong resulta sa pamamagitan ng kasanayan ay rerespetuhin niya talaga ito. Ngunit ang lahat ay hindi makapaniwala na ang isang D-rank na manlalakbay ay nagawa ito. Sandali namang natahimik dito ang ating bida at nagtatanong kung ano ang gusto nitong mangyari. Sagot ni Lorraine ay gusto niyang patunayan nito ang kanyang kakayahan. Aalisin nito ang mga pagdududa tungkol sa kanya at magsisilbing paliwanag sa mga manlalakbay na nakipaglaban ng husto dito. Nakikiusap siya na unawain. Ang resulta ay ang importante sa mga naririto. Bigla naman siyang nagtanong sa lalaking tagapagsuri kung anong oras na ngayon. Sagot nito ay alas singko na ng hapon. Sabi ng ating bida kung ganon, dapat niya itong gawin sa oras. Tinatanggap niya na ang hamon. Nagtaka naman ang ibang manlalakbay kung talaga bang tinatanggap nito ang hamon. Ang pakikipaglaban pagkatapos talunin ang isang boss ng B-rank na kuweba.
Nababaliw na ba ito? Ang kanyang kalaban ay isa sa Wild Rose na Vice Captain. Seryoso namang nag-iisip ang Vice Captain. Isa daw itong tanga. Isang tunggalian pagkatapos ng isang nakakamatay na pakikipaglaban sa boss ay isang pagpapakamatay. Saka, kamakailan lang ay natutunan niya ang isang makapangyarihan na kasanayan na Elemental Burst. Ang mahika na nagpanalo sa kanilang party sa malaking gastos, pinipigilan nito ang paggalaw ng kaaway. Umiikot ang elemental na kapangyarihan at sumasabog para sa napakalaking pinsala. Kahit na ito ay tinatago ang kanyang antas at kung ito ay isang sirang na katulad niya, may tiwala siya na kaya niyang durugan ito sa isang pag-atake gamit ang kanyang kasanayan na ito. At sa parehong antas, ang isang mage na pasabog na mahika ay hindi matatalo. Nagsalita ang tagapagsuri na ang patakaran ay bawal pumatay. Ang magkabilang panig ay maghanda. Sinasabi sa notification na walang pagpatay. Tuntunin. Isa sa mga tuntunin sa opisyal na labanan ng manlalakbay. Ang layunin ay magpasya sa laban ng hindi nagdudulot ng pinsala sa katawan o buhay. Habang naglalabas ng malakas na enerhiya ang Vice Captain sa kanyang tungkod. Pinapakilala niya ang kanyang sarili na siya ay isang Party Wild Rose na Vice Captain na si Eric, na may antas tatlumpu't lima, isang C-rank na mage na mayroong combat power na labing walong libo. Nagpakilala din dito ang ating bida at sinabi niya siya si Tsukashiro Tsuyoshi, isang mandirigma na may antas dalawampu. Iniisip niya pa na ang kanyang combat power ay ngayon ay nasa dalawampu't pitong libo't anim na raan ngunit ang pagpapahayag nito dito ay magbibigay lang ng gulo. Bigla namang napahawak batok ang Vice Captain at sinasabi niya na ang hindi paglalahad nito ng kanyang combat power ay ang ibig sabihin na ito ay mababa. Na nangangahulugan na may lalantad na ito ay gumagamit. Siya ay naihiwagaan kung anong klaseng makapangyarihan na gamot ang ginamit nito. At ang masamang epekto ay mukhang bahagya lang. Ito daw ay kahanga-hanga. Habang seryosong nakatingin ang ating bida ay mahina lang niyang sinasabi dito na kapag inilahad niya ang kanyang combat power, baka magulat ito. Naghanda na ng pag-atake ang Vice Captain at itinaas niya ang kanyang tungkod na parang palakol at sinabihan niya ang ating bida na malakas ang loob nito. Titignan niya kung kaya nitong magsalita pa ng malaki, pagkatapos niya daw itong talunin. Sandali namang natahimik si Lorraine na nagmamasid at siya ay biglang nagulat nang may napansin siya sa ating bida. Naalala niya ang sinabi ng isa niyang kasamahan tungkol sa isang taong walang ingat o kaya umaasa sa gamot ay hindi magagawang panatilihing maging kalmado.
Nagtaas ng kamay ang tagapagsuri at sinabi niyang magsimula na. Kaya naman, itinaas na ng Vice Captain ang kanyang tungkod at sinabi niya na tatapusin niya ito ng mabilis. Nagliliwanag ang kanyang tungkod. Habang ito ay nakataas ay sinabihan niya ang ating bida na masdan nito ang pagkakaiba ng kanilang class. Tahimik lang ditong nakatingin ang ating bida, sinasabi ng Vice Captain sa kanyang isip na ay overwhelm niya ang tangang ito gamit ang kanyang pamamaraan. Ang pinsala sa pagsabog ay magnanakaw sa kanya ng kanyang kakayahan sa pakikipaglaban. Iniisip naman ni Lorraine na ang elemental burst at paggamit ng ganitong pamamaraan ngayon ay mukhang hindi patas. Ibinaba ng ating bida ang kanyang espada at unti-unti na itong naglalaho. Pagkatapos ay mabilis siyang nawala sa harapan nito na nag-iwan ng malakas na hangin sa paligid na ikinagulat ng lahat. Sinasabi pa ng isa kung anong klaseng bilis ito, at saan nanggaling ang natitira nitong lakas. Halos nakipaglaban nito ng buong araw. Hindi pa ba ito napapagod? Habang ang Vice Captain ay nakataas pa ang kanyang tungkod na nagliliwanag, ay bigla na lang siyang nagulat na nasa harapan niya na ang ating bida. Ginamit nito ang kanyang lakas ng katawan sa tatlumpu't anim na porsyento na enerhiya na itinutuon sa kanyang kanang kamay. Makikita dito na halos nagkakaroon ng ugat ang kanyang mga daliri sa paghahanda ng kanyang pagbitaw na suntok. Sinasabi niya pa na siya ay isang simpleng D-rank, dahil hindi pa siya nagkaroon ng pagkakataong palitan at itaas ang kanyang antas na manlalakbay. Magsasalita pa sana dito ang Vice Captain ngunit tinamaan na ito ng malakas na suntok sa mukha na halos napalipad ito sa ere. Ang mga nakakasaksi dito ay halos napanganga na lang sa gulat sa kanilang nakikita. Nang pagbagsak nito sa lupa ay halos nadurog ang pinagbagsakan nito. Ang lahat ng nakasaksi ay halos hindi makapaniwala at walang lumalabas sa kanilang bibig sa gulat. Ang Vice Captain na si Eric ng Party Wild Rose na may antas tatlumpu't lima, isang S-rank mage na may combat power na labing walong libo, ay kaagad na namatay sa isang suntok. Hindi naman makapaniwala si Lorraine sa gulat, iniisip niya na sa isang pagsuntok ay tapos na. Kung siya ito, ano kaya ang mangyayari, kailangan niya bang iwasan ang suntok na iyon? Ang ating bida ay seryosong nakatayo habang ang kanyang kamay at braso ay umuusok. Tinatanong niya pa sa lahat kung meron pang ibang gustong sumubok sa kanya. Natulala lang ang lahat at hindi makapagsalita na nakatingin sa kanya, siya ay nakatayo na seryoso. Dito na po nagtatapos ang ating kabanata, abangan ang mga susunod pa nating upload. Huwag din kakalimutang mag-like, share, subscribe at i-click ang notification bell, para lagi kayong updated sa mga susunod pa nating mga video.